Alam mo, may sayang ka.
Sige ha, hindi muna strong kasi mamaya malasing ka.
Virgin ka pa ba?
Kamusta mga kaibigan, welcome muli sa aking munting channel. Bago natin simulan, paki-like and share naman ng ating video, maraming salamat. Ilalagay ko na lang sa pin comment ang title ng ating video. Simulan na natin. Nagsimula ang pelikula sa isang masarap na babae na si Sarah. Makikita sa mukha ng dalaga na bad trip ito at walang ganang magtrabaho dahil sa hiwalayan nila ng kanyang jowa. Habang kumakain ng tanghalian, dumating ang ex nito na katrabaho din niya at ipinaliwanag sa kanya ang dahilan kung bakit ito nakipaghiwalay sa kanya. Nang makauwi sa kanilang bahay, sinermonan siya ng kanyang ama dahil sa dati nitong jowa, subalit hindi niya ito pinansin at nagkulong siya sa kanyang kwarto. Sa sobrang stress nito at sawi sa pag-ibig, nagpunta siya sa party-party at nakilala niya ang isang lalaki na si Ricky. Uminom ang dalaga ng todo at nagpakasaya para makalimot, subalit nalasing ito at nagsuka sa parking lot. Sakto naman nakita siya ni Ricky kaya nilapitan niya ito at hinatid siya sa kanilang bahay. Nang makarating sila sa bahay ni Sarah, nagpasalamat ang dalaga kay Ricky at agad itong pumasok sa kanilang bahay. Kinabukasan umalis ito sa kanilang bahay dahil sa walang umpay na sermon ng kanyang ama, kaya nagpasya ito na mangupahan ng isang apartment. Sa paglipas ng mga araw, unti-unti nang nakakalimutan ni Sarah ang pangit nitong ex, subalit nais niyang magkaroon ng jowa na makakapagpasaya sa kanya. Habang nasa trabaho, napansin ni Sarah na nawawala ang kanyang USB drive kaya nakipagkita siya kay Ricky at dinala niya ito sa kanya dahil naiwan pala ito sa kanyang kotse. Matapos noon agad naman nagpasalamat ang dalaga kay Ricky at niyaya niya itong kumain sa labas. Nagkwentuhan ang dalawa tungkol sa kanilang mga buhay at nagpakilala sila sa isa't isa. Habang kinikilig na nakikipag-chat ang dalaga kay Ricky, makikita sa mukha nito na unti-unti na siyang nahuhulog sa lalaki. Isang araw pinadalhan siya ni Ricky ng cookies at tuwang-tuwa naman ang dalaga habang kinakain ito. Noong gabing iyon kumain ang dalawa sa mamahalin na karinderya at saglit na nagkwentuhan, pagkatapos ay hinatid siya ni Ricky sa kanyang apartment. Pinapasok ni Sarah si Ricky sa loob at doon ay nag-inuman ang dalawa habang nagkukwentuhan. Nang medyo may tama na sila, ang dalawa ay nauwi sa mainit na sandali at walang umpay na binungkal ni Ricky ang malawak na lupain ni Sarah gamit ang malaki nitong kamay. Nang matapos ang ligaya, nagmamadaling nagbihis si Ricky at sinabi niya sa dalaga na meron pa itong pupuntahan na isang meeting. Pag-uwi niya sa kanyang bahay, dito natin makikita na may asawa na pala ito na si Regine at isang anak na babae na nagngangalang Pami. Nang matapos silang kumain, agad na nagtungo ang dalawa sa kanilang kwarto at doon ay iba naman ang kinain ni Regine kaya nauwi sila sa mainit na sandali. Sa sumunod na araw muling bumalik si Ricky sa apartment ni Sarah, subalit nagagalit ang dalaga dahil ang tagal bago ito magpakita sa kanya. Walang kaalam-alam si Sarah na ang bagong jowa nito ay pamilyado na pala. Matapos noon ay nilambing ni Ricky ang dalaga at sinabi nito sa kanya na busy lang siya sa kanyang trabaho kaya hindi ito nakakapunta sa kanya. Dahil sa mga sinabi ni Ricky ay muli na naman bumigay ang dalaga kaya nauwi na naman sila sa matinding bakbakan. Isang gabi Tungo si Ricky sa bahay ni Boss Baby upang kausapin ito at manghiram ng pera. Matapos makuha ang nahiram nitong pera, nagtungo siya sa isang babae upang magbayad dito. Kinabukasan bago pumasok sa kanyang trabaho, sinabi niya sa kanyang asawa na gawan niya ito ng cupcakes at dalhin niya ito sa kanyang trabaho. Subalit ibang address ang naibigay niya kay Regine pero hinihatid pa rin ito ng kanyang asawa sa lugar kung saan nanghihiram ng pera si Ricky. Dahil doon ay nagsimulang mag-inala si Regine sa mga ginagawa ng kanyang mabait na asawa. Habang nakasakay pa uwi, tinawagan siya ng teacher ng kanyang anak upang sabihin sa kanya na hindi pa nasusundo ng kanyang asawa ang anak nila na si Pami. Dahil doon ay agad itong nagtungo sa eskwelaan upang sunduin ang kanyang anak. Nang nasa bahay na si Regine, sinubukan niyang tawagan ang kanyang asawa subalit hindi niya ito makontak dahil kasalukuyan itong nasa bahay ni Sarah. Nang makauwi si Ricky sa kanilang bahay, nagsinungaling siya sa kanyang asawa at sinabi niya dito na nagtaping sila sa liblib na lugar kaya walang signal. Humingi din siya ng tawad dahil hindi niya nasundo ang kanilang anak na si Pami at sinabi niya kay Regine na masarap ang dinala nitong cupcake sa kanyang trabaho. Ang hindi alam ni Ricky na alam ni Regine na nagsisinungaling ito sa kanya. Sa sumunod na araw nagpunta si Sarah sa kanyang ama upang sabihin sa kanya na meron na itong bagong jowa. Sinabi ng ama ni Sarah na baka nagsasama na sila sa kanyang apartment kaya hindi niya ito pinapapunta doon, kaya sinabi niya sa dalaga na nais niya itong makilala. Kinabukasan nagpunta si Ricky sa apartment ni Sarah at naghahanda sila upang makipagkita sa kanyang ama. Habang inihahanda ni Sarah ang kanilang pagkain, biglang may tumawag kay Ricky at nagsinungaling na naman ito na meron emergency upang hindi siya makita ng ama ni Sarah. Kinabukasan habang natutulog ang mag-asawa, biglang tumawag si Sarah kay Ricky kaya agad itong nagpunta sa banyo upang sagutin ito. Agad naman bumangon si Regine at sinundan niya si Ricky sa banyo upang makinig sa kanilang usapan. Paglabas ni Ricky sa banyo, nagpanggap si Regine na wala siyang alam sa mga ginagawa ng kanyang mabait na asawa. Nang makaalis si Ricky sa kanilang bahay, sinundan naman siya ni Regine upang malaman kung ano ang mga pinaggagawa ng kanyang asawa. Pumasok siya sa ospital at doon ay nakita niya ang isa pang anak ni Ricky na 10 years old dahil doon ay galit itong umalis sa lugar. Nang nasa bahay na si Regine, habang nanunood ng TV, nakita niya sa balita ang tungkol sa isang babae na pinapatay ang kanyang asawa dahil meron itong kabit. Bigla naman dumating si Ricky at galit na kinumpronta niya ito dahil sa kanyang mga nalaman. Ipinaliwanag naman ni Ricky na binisita lang niya ang kanyang anak sa ospital at humingi ito ng tawad sa kanya. Samantala sinermonan na naman si Sarah ng kanyang ama dahil hindi niya man lang daw nakilala ang jowa nito na si Ricky. Sinubukan niyang tawagan si Ricky subalit nakapatay ang cellphone nito kahit ang katrabaho ng dalaga ay nagulat nang malaman nito na hindi alam ni Sarah ang buong pagkakakilanlan ni Ricky.
Dahil doon ay napaiyak na lang ang dalaga dahil alam nila na may tinatago ito sa kanya. Matapos noon ay hinanap ng dalaga ang estasyon ng TV commercial na pinagtatrabahuan ni Ricky upang itanong doon kung saan ito nakatira. Nang makuha na niya ang address ng lalaki, nagmamadali itong umalis upang pumunta sa bahay ni Ricky, subalit pinigilan siya ng isang lalaki dahil naniningil ito sa kanya dahil sa pagkakautang ni Ricky at binayaran na lang niya ito. Nang makarating sa bahay ni Ricky, dito niya nalaman na may asawa at anak na pala ang kanyang nobyo, dahil doon ay umalis na lang ito habang umiiyak. Natulala naman si Regine nang makita niya si Sarah at nawala ito sa sarili dahil alam niyang babae iyon ng kanyang asawa. Matapos noon ay ginaya niya ang ginawa ng babae sa napanood nitong balita kung saan tatapusin ng hired killer ang kanilang mga manloloko na asawa. Kinabukasan pagpasok ni Ricky sa kanyang trabaho, hindi niya alam na may isang lalaki ang lihim na nagmamasid sa kanya. Nang gabing iyon habang pauwi na si Ricky, nagulat ito nang lapitan siya ng isang lalaki dahil pinasundo pala ito ni Boss Baby dahil sa kanyang mga utang na hindi pa nababayaran. Dahil nagtatago na si Ricky at hindi na makabayad sa utang, dinala siya ng dalawang lalaki sa tabing ilog at binugbog nila ito. Matapos noon iniwan nila ang kawawang si Ricky na duguan sa tapat mismo ng kanilang bahay. Nakita siya ng kanyang asawa at agad niya itong ginamot. Matapos noon ay humingi ng tawad si Ricky sa kanyang mga nagawa at dahil talagang mabait si Regine, pinatawad niya naman ito. Sa sumunod na araw agad nagtungo sa lugar si Regine kung saan niya hiniling na tapusin ng killer ang kanyang asawa dahil balak niyang ihurong ito, subalit walang sumasagot sa kanya. Kinakabahan na tinawagan niya si Ricky upang itanong kung ayos lang ito. Samantala nag-iimpake naman si Ricky ng gamit nang biglang dumating si Sarah sa kanilang bahay at galit na tinanong sa kanya kung bakit niya ito niloko. Sa sobrang galit ng dalaga, kinuha nito ang baril sa bag niya. Sinubukan naman siyang kausapin ni Ricky upang kumalma ito, subalit hindi ito nakikinig sa kanya. Habang umiiyak sinabi niya kay Ricky na hindi pa daw niya ito lubusan kilala at itinutok niya ang baril sa kanyang sarili at tinapos nito ang kanyang sariling buhay. Pagdating ni Regine, inabutan nito ang katawan ni Sarah na wala ng buhay kaya agad na itong tumawag ng pulis. Matapos silang tanungin ng pulis, uuwi na sana ang dalawa subalit nasalubong nila ang ama ni Sarah at galit na sinabi niya kay Ricky na hahanapin niya ito kahit saan. Sa huling eksena ng pelikula agad na nag-impake ang mag-asawa upang umalis sa lugar, subalit napansin ni Regine na may umaaligid na lalaki sa sinasakyan nila kaya kinabahan ito na baka iyon ang killer. Nagpatuloy ang mag-asawa sa kanilang paglalakbay upang magsimula ng bagong buhay. Kung nabitin ka sa ating video, mag-subscribe ka na sa aking channel para updated ka sa mga susunod ko pang mga masasarap na video na parating. Paki-like and share na rin ng ating video para dumami pa tayong mga sibakalero. Ilalagay ko na lang sa pin comment ang title ng ating video. Hanggang sa muli. Paalam.